Mga master, oh. Yung, yung riniding natin na kuan na manok. Namisa na. Oh, may pito. Out of eight eggs. Pito lang yung nakuan. Pisa. So okay na rin master. Ito yung ina mga master. Pula. Tapos yung ama dito. Talisay. Ayan. Mga master. Talisay. Ayan. So yung ina ito. So okay na rin mga master. Magparami ulit tayo. Dito daw. Maklaro. Master. Ayan. Yung pinainom na, pinainom natin mga master. Hindi yan vitamins mga master. Yung first na inom nila, tubig lang at saka kung ano mga master. Tubig at saka asukal. Ayan. Para ma-digest nila yung mga uh, bad bacteria na kinain ng kanilang ina. Ganyan lang mga master. Tip ko lang sa inyo mga master, ganyan. Para, para mang walang puti, walang talisay. Pula. Mostly pula. Ayan mga master. Salamat sa iyong panonood. Babush.